Hello, KimShy Loves! Kahit nga maulan ay dinayo ng dancing couple nyo ang sikat, affordable and quality optical store dito sa Quiapo, Manila. Dito nga yan sa Eska Shop PH. Grabe, dinadayo talaga sila. Dahil malaki, malamig, ang aesthetic. Meron lang naman silang 1,500 eyeglasses selections. Meron silang Korean frames, high quality and premium frames. Ang dami, iba't ibang designs, color, kaya sure makakahanap ka ng perfect fit sa shape ng face mo. Kung naghahanap ka ng graded, non-graded, anti-rad, meron sila dito. Promo starts at 999, complete package na. Affordable na quality pa. Ito naman yung mga sunglasses nila. Ang gaganda ng mga design. Perfect pang OOTD nyo at bagay sa mainit na weather natin. Meron din silang available for kids. May iba't ibang kulay at ang cute din ng mga design. May magugustuhan yung mga kids nyo dito. Para naman sa naghahanap ng sports goggles, meron din sila. Kompleto talaga sila dito. Tapos, Essilor and Hoya brands accredited and FDA approved pa. Kaya dinadayo talaga sila. Friendly din yung mga staffs nila. I-assist ka talaga. Ayan, at nagpa-check na nga kami ng eyes. They have licensed optometrist here. Good news, wala pa naman kaming grado. But for eye protection, we need an anti-rad. And para pwede na rin siyang sunglasses, pina-photochromic lens na rin namin. While waiting sa glasses namin, dito muna kami sa napakagandang waiting lounge nila. Mabilis nga lang din nila nagawa. They accept Master and Visa credit card. Ang ganda na, protected pa yung eyes namin. Ito nga pala yung full address nila.